Hello guys, nandito tayo sa may LIGÑON Hills. Ayan yung entrance, papasok pataas. So, punta tayo sa taas, titingnan natin kung anong pagbabago guys. Natin mamaya, tara. Yo guys, kumusta? Magandang hapon sa inyo, magandang gabi kung nasaan man kayong parte ng mundo. Nagbayad na tayo ng entrance fee guys sa pagpasok dito sa LIGÑON Hills, 25 pesos. Sa mga gustong pumunta, eh, may bayad po. Ngayon, mahigpit din sila sa protocols, kailangan mag login tayo para sa contact tracing. So ito na yung kalsada na to, pataas. So titingnan natin kung anong mga pagbabago. Taas na ng mga puno guys. Oh. Ito ang perfect dito pumunta pag umaga tsaka hapon para mag-exercise. Medyo mababa rin itong treks na to, pataas. Kaya isama na rin ninyo yung mga girlfriend ninyo, boyfriend ninyo, pamilya ninyo kung gusto niyo magpapawis pataas. So ang baba nito guys, ay nandyan yung Legazpi Wild Park. Eh, nandyan yung mga kahayupan. Just joke lang. Nandyan yung mga iba't ibang animals na makikita natin. So after siguro almost 2 years din akong hindi nakapasyal dito. At binayo din ito ng bagyo, ng mga nababali itong mga kahoy. Oh. Kita ninyo yan. Nandun. Sa taas na yan. Pero medyo okay-okay naman ngayon. Naka-recover na. May mga ilan-ilang tao dito na pumasyal. Hindi ko nasa taas na sila. Medyo rakyatan pa ito. Ay, makikita natin yung view doon sa taas. Kung gaano kaganda tong LIGÑON Hills. So, share ko lang guys, meron din dito nga Japanese tunnel, no? Hindi lang natin mapasok ngayon kasi At ano kala tayo sa oras? Hinihingal na nga ako eh. Christmas pa. Ay, yung nakakahingal na talaga. Wala nang practice. So mamaya guys, titingnan natin sa taas. Abang-abang lang tayo mamaya. Go! Bye-bye! Mga kalaba, malapit na tayo. Nakikita natin yung poste ng kuryente. Yan na po yung pinaka tuktok ng LIGÑON Hills. Ayan yung nakakahingal. So share ko lang guys, mula doon sa entrance hanggang dito, kung lalakarin more than 20 minutes, kung mabagal ka, mabilis naman, nasa mga 15 minutes lang. Ay, nakakahingal. Oh, tamang-tamang pang burn din ng fat ng mga taba-taba sa katawan. Ay, ito na yung pinaka dulo, pinaka tuktok na. Konting ikot na lang tayo. Ay, medyo may mga namamasyal naman, kaya nilan lang kahit la weekend. Ay, dito mga guys, mamaya-maya naman tayo. So finally guys, narating na natin yung tuktok ng LIGÑON Hills. Pero wala pa tayo doon sa pinaka ano talaga, pinaka tuktok. Nandito tayo sa harap ng Mayon Volcano. Yung nakikita niyo yan, mga palayan, mga ilang mga bahayan. Kasi nasa sakop na ng ano yan, danger zone ng Bulkang Mayon. So hindi pinapahintulutan ng mga maraming kabahayan dyan. So ito na. Matagal-tagal, medyo tago kunti si Mayon. Kahit pa paano nakapunta naman tayo dito. Ayan. So medyo naka-recover na. Dati nung dinaanan ng bagyo to, nakakalbo na itong tuktok ng Mayon na to, ng LIGÑON Hills. Kaya ngayon okay-okay naman siya. So sa mga hindi nakapunta pa dito, mga first timer, pwede kayong maglakad, pwede kayong gumamit ng auto papunta dito sa taas. May mga motor naman tsaka tricycle na pwedeng mga top down, na pwedeng matid sa inyo kung pwedeng kung kayo ay gustong sasakay. So wala namang problema. So punta tayo doon guys sa pinakatuktok sa LIGÑON Hills. Let's go!
Yo, guys, nandito na tayo sa pinakatuktok. Yan, kung nakikita niyo yan, yung lugar na yan. Sa bandang kanan ko yan yung bayan ng Daraga. Makikita din natin yung Legazpi Airport, no? Yan. Kung ikakaliwa ko naman, sa parte ng kaliwa ko, yan yung Legazpi City. So medyo mapuno na nga guys, ito ko ng mga dog videos. Yan. Tingnan natin. Ang ganda, ang ganda. Ang view dito. <laughs> May mga nagde-date din. <laughs> Mahangin. So may mga tinda-tindahan din dito. So may mga kita. Guys, napakaganda ng lugar na to. Mahangin na nga dito guys, kaya napakagandang tambayan pag itong oras, maghapon na. So kung may mga magtatanong kung paano makapunta dito, please comment below lang po para masagot po natin yung mga comment ninyo. Share ko lang pala guys, yung airport na yan eh, may bago na rin pong ginawa, which is sa Daraga din po yun, location. So siguro pag na-open na yun, baka isasara na rin itong domestic airport na ito ng Legazpi City. Kasi international airport na yun eh. Ayan. So maka-access na kayo papunta dito. Mga pasilyo.
Medyo madamo na guys, oh. Na naasikaso ng maintenance dito. Damo-damo na rin. Iikutin lang natin itong pinakatuktok. Kita dati-dati, last 2010 pumunta kami dito na. Daming tao ngayon, medyo kunti na. Dahil nga sa pandemic. Yan. So at least naitour ko kayo dito. Yan. Yung pinaka ito guys, tingnan nyo yung mga tindahan dyan, yung mga tindahan. Kung gusto mong bumili inumin, pagkain, meron pang mga tinda dyan. So kaya tayo, titingnan natin. Ganda ng mga halaman kayo. Yan. Medyo tahimik guys ang kapaligiran dito ah. Wala mga tao. Medyo kulang mga tao. Mga tindahan. Meron pa rin dito mga pasalubong na mga tinda. Oh. Mainit pa dito guys. Time check tayo. Mag alas 5 na ng hapon. Ngayon, lakad na tayo pa. Balik na, pababa na tayo sa hapon. Kita, at least nakita naman ninyo yung magandang view dito sa LIGÑON Hills sa Legazpi City. Yan, ito yung parking area guys kung magdala kayo ng auto. Yan. Ito yung pababa na exit.
Ayan guys, kitang-kita natin yung airport. Ano, kasi kanina doon sa taas, medyo makahoy kasi yung pinakataas ng LIGÑON Hills. Hindi natin masyadong nakukuno ng video yung kabuuan ng mga bayan ng Daraga at Legazpi City. So ito ngayon, kitang-kita natin yung pinaka city ng Legazpi City. Yan, yung mga bahayan. Yan, napakagandang view nito guys. Napaka-presko ng hangin dito. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Punta na dito sa Legazpi City. Ang dami mga pwedeng pasyalan ngayong summer kasi summer na guys. So alam ko nga kating-kati na kayong mag-travel. At gustong-gusto na yung magpasyal sa mga pasyalan. So marami pa tayong pupuntahan guys. Itutour ko kayo sa mga pasyalan dito sa Albay. At hindi lang sa Albay, no, sa buong Bicol regions, mga magagandang tourist spot. So pupuntahan natin yun sa mga susunod nating vlog. Sa ngayon, ito na muna yun. Makikita nyo sa baba guys. Yan, yan, yan. Yan, dyan, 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 yan. Nandyan yung Wild Park, Legazpi City, Albay. So nandyan din yung Bureau of Jail Management. Huwag ka magkakamali. Yan, yan, ha. Yan, hindi ka mapapunta ka doon. Nandyan yun. Oh, hanggang doon. Pasyalan, pupuntahan naman natin yung kung anong na-develop. Ito yung mga parking area. Kung aakyat kayo dito ng LIGÑON Hills. So, yan na muna guys. At pabalik na tayo, pababa na tayo. Maraming maraming salamat sa panonood. At shout out po sa mga lahat ng mga Bicolanos. At saka sa lahat ng mga manonood, kumusta? Paki-subscribe po at paki-suporta po ang ating mga video. Marami po tayong pupuntahan ng mga tourist attraction dito sa Legazpi City.